Hmm, buwisit talaga tong Gigi na to. Huh? Paawa effect. Siya na naman ang trending sa netizen.
Hayaan mo na. Malaki naman yung ganti natin sa babaeng yun, girl.
Nalagay na namin yung enchanted bra sa gamit.
Good. So, i-dispose mo na tong replikang bra na to para walang makaalam ng plano natin.
I'll go. Didispose na to as soon as possible.
Jared, you're not supposed to be in here.
Blaire? Anong ginagawa mo?
Wala ka man lang bang hi or hello?
Just cut the crap, okay? Bakit hanggang ngayon binubully niyo pa din si Gigi? And I am sure na kayo yung dahilan kung bakit siya nadulas sa ramp kanina.
Jared, ang O A mo.
O A? Really?
Hindi ka nagre-reply sa mga text or calls ko, tapos itong sasalubong mo sa akin, sa aming mga friends mo?
I only care about Gigi. And you know that.
Fine. Magsama kayo ng babaeng yon. But don't tell me what to do. Dahil matagal na tayong tapos. At wag mo ko sisisihin if I make her life a living hell.
Gigi, I'm so sorry about earlier. Hindi ko maintindihan kung bakit nagkaroon ng oil spill sa stage.
Ay nako, kasi may inggiterong nag-black magic.
Um, but on a good side of it, love na love ka ng mga tao. <laughs> Iba pa rin yung dating mo.
Hmm, naman! Best friend ko pa ba? Diyos ko, saan ka nakakita na nakahiga na nga, nagmo-modeling pa rin, di ba?
Sabi nga kasi nila, the show must go on.
Yes.
Yeah. <laughs> Anyway, uh, congrats and thank you for being part of the show.
Mm, thank you din. Salamat ah.
Thank you po.
Uh, I'll go ahead na.
Ah, sige, Missy.
Ingat po kayo. Um, Missy, okay ka lang ba talaga?
Yung totoo. Naiiyak na ako kanina eh. Pero syempre, bakit ko ipapakita sa ibang tao na hinagard na naman ako ng elite squad? Syempre, pinigilan ko. Diba?
Pero ang galing mo kanina.
Oh, Gigi! Buti naman. Tao ko na ulit. Kamusta naman yung paglampasan mo sa stage? Enjoy ka ba?
Magkadiretsahan nga tayo, Blaire. Ba't mo ako sinabotahe kanina, ha? Porket ba nalamangan kita, natalbugan kita kahit suot mo na yung enchanted bra? Kasalanan ko ba yun, ha? Nako, exciting, ikaw boring.
Hindi ka exciting. Epal ka at ex-senadora.
Eh, kaysa naman sa'yo, mukha kang punong kahoy na nakabra.
<laughs> Alam mo, dapat nilagyan ko ng bubog yung oil eh. Para nagkanda sugat-sugat ka sa stage.
Ba't kakailanganin mo pa ng bubog? Eh, magandang bubog na ako na mararamdaman mo ngayon.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.